So ayan, habang bumabato sila, lalaro yung liga ko, ay sisimulan ko namang i-assemble to yung Bolip PBL. Ayusin ko lang at malalaglag. Ayun. Malalaglag talaga eh. May nakasalubong ako nagbabike sa Memplang. Ayun, hinahabol ako. Yes bro, how are you? What's up mga kapinboy? Merkules, panghapon tayo alas 4. Papasok na tayo. Uwian ng mga estudyante ngayon. Medyo mabagal yung takbo ng mga sasakyan dito sa Weymouth Road. Dito sa Manurewa. Bumabagal doon sa roundabout, Clendon roundabout. Ayan na yung 361, no. Iikot lang yan, tapos pagbalik niyan, yan ay masasakyan ko. Alright, pasok na naman si Pinboy. Yan, tawid tayo rito mga ka-Pinboy. Ilang minutes lang yung babalik na yung bus 361. Dahil nakita ko papunta na siya rito. Iikot lang yan doon sa last na bus stop. Tapos babalik na naman ng Great South Road or Manukau. So yun yung masasakyan ko ngayon mga ka-Pinboy. Uwian ng mga estudyante. Kaya bumabagal ang mga sasakyan. Alas 4 tayo ngayon mga ka-Pinboy. Miyerkules. Panibagong araw na naman ng trabaho. Tapos na ang dalawang araw na day off mga ka-Pinboy. So nandito na tayo sa waiting area. Maaraw ngayon. Hindi kagaya nung Lunes, Martes. Eh talaga namang maghapon yung ulan. Ayun, kaya hindi rin ako nakapag-vlog nung Lunes. Mabuti kahapon nakaalis ako. Nagpunta ako ng Flatbush Medical Center. Dumiretso ako dun sa Chemist Warehouse. So kaya nakaalis tayo kahapon mga ka-Pinboy. So ayan, antayin ko lang yung bus. Waiting pa rin mga ka-Pinboy. Wala pa yung bus. 3:40 na ng hapon. Ayun, ayun, nakikita ko na. Lumalabas na mga ka-Pinboy. Sakto. Ayun. Ayos. Ayun, oh. Sakto yung 361 nandiyan na. Ayun mga ka-Pinboy. Ayos. Pasok na mga ka-Pinboy. Biyahe na papuntang Great South Road Bowling Center.
Nakakaantok pag kayong papasok ka na sa trabaho. Doon ka lalo inaantok. Ang bira.
Te Ara Hāngai o Finlayson, Te Ara Hāngai o Moncrieff.
Finlayson Avenue, Moncrieff Avenue.
Te Arapeka o Osterley.
Osterley Way.
Alright mga kapinboy. Natatanaw nyo na ba yung natatanaw ko? 10 pin bowling. Andito na naman tayo sa ating trabaho. Merkules, meron akong liga ngayon. Magsisimula sila ng alas 6 ng hapon o ng gabi. Ang paglilinis ko ay alas 5. Lilinisan ko yung mga lanes, lalagyan ko ng mga oil para pagdating ng alas 6 ay malinis na ating mga lanes para sa liga. Mga senior bowlers. Ay mga kapinboy, nandito na ako sa bowling center. Ito yung building namin. Ayan. May andyan yung sasakyan ng boss ko. Ayan, yung kulay itim. So ayan, pasok na tayo. Trabaho, trabaho, trabaho si Pinboy. Nakuha ko na yung radyo. Ayan, <laughs> dito na naman tayo sa likod ng mga makina. Oh. Ayan ang mga machine ko. Hindi pa masyadong maingay, may ilang mga naglalaro. Maya maya yan. Alas 6, may liga. Seniors. Right. Dito na yung aking opisina eh. Lumipat na ako dito kasi doon ay may mga pulgas-pulgas na lumilipad. Eh dito nilinisan ko. Medyo malinis dito kumpara sa kabila. <laughs> Pambira, lumang-lumang ano na eh. Lumang bulingan mga kapinboy. So ayan, sasapinan ko lang. Ayan mga kapinboy, busy lang ako ng pantrabaho.
Time check! 4:30 mga kapinboy. Mamayang alas 5, umpisan ko maglinis ng lanes. Pero bago yan, mayroon akong bubuting-tingin dito mga kapinboy. Ito yung aming PBL ball lift. Yan, ito yung taga-akyat ng bola mga kapinboy dun, palabas sa ball return. Meron akong problema dito, itong bearing dito mga kapinboy ay durog. So ayan, papalitan ko ng bearing to. Ayan. Durog oh, wala na. Ayan, sira. So ayan, meron akong project ngayon mga kapinboy sa lane 7 and 8 to. So tinawag sa akin to ni mga kaninang umaga. Yun nga, may nasirang PBL sa 7 and 8. Kaya mga kapinboy, bago magsimula, eh, babaklasin ko tong belt. At babaklasin ko rin yan. Ito. Babaklasin ko yan. Tapos mamaya habang naglalaro yung liga ko, eh, gagawin ko rin to habang may liga ako mamayang alas 6. Pagsasabayin ko to habang may liga ako, eh, bubuting-tingin ko rin to. So ayan, tirahin ko lang to para matapos na mga kapinboy. Yan ang trabaho ni Pinboy dito sa likod ng bowling center sa Manukau, Auckland, New Zealand. Simula na ng liga ko mga kapinboy. Maingay na yung aking mga makina. Ayan, katatapos ko lang maglinis ng lanes, mag-oil ng lanes. Ayan, binuksan na kaagad para sa shadow bowling ng aking liga ng alas 6. Hindi ko pa nasusuot yung headset ko. Ayan mga kapinboy, hahataw na si Pinboy dito sa trabaho ko, dito bilang isang bowling technician. Lapag ko muna dyan.
Alright! Hataw na! Nasaan na sila? Nasaan na? Ay, pin jump tsaka ball stack. Meron ditong pin jump. Ay, hindi pala. Ah, oo nga. Pero kanina pa to. Yep, okay. Alright mga kapinboy, may titirahin ako lane 3. Hindi raw nagsacycle ng maayos. Bakit hindi ka nagsacycle? Bakit kasi? Ayan. Dami problema. Uy. Alright. Nagsiset siya pero kulang-kulang. Yung pala. Doble-doble dito sa taas. Alright. Okay. Ayun, parado. Alright. Ang aking mahiwagang tungkod, pangsundot. <laughs> Pangsundot ng bola mga kapinboy. Yan, mamaya uli. Habang nagliliga sila sa labas, ako naman isasabay ko to. Ayan, hindi pa ako tapos dito. Kakabit ko na lang to. Itong shop na to. Dito. Tapos tapos na ako. Tapos ikakabit ko sa lane 7 and 8. Tapos yun na, tapos na ako. So ayan, habang bumabato sila, lalaro yung liga ko, ay sisimulan ko namang i-assemble to. Yung Bolip PBL. Ayan mga kapinboy, nakabit ko na yung PBL, yung Bolip. Ayan, na ano ko na rin yung mga belt. Nailagay ko na yung mga belt. Ayan, so testing na natin. Ayun o, gumana na. Oh, gumugulong na yung belt. Sigurado pag may bola na dyan, aakyat na yung bola dun. Tapos ilalabas niya dun sa labas, sa ball return. So ayos, success mga kapinboy. Ayos. Ay mga kapinboy, off ko na. Success yung ano natin, yung ginawa natin. Gumana na maayos. Mga kapinboy, alas 10 na. Basura time na. <laughs> Kukolek na ako ng basura sa labas at itatapon ko sa doon sa labas din. <laughs> Kaya kukolek ako dyan sa bowlers area. Tapos doon ko tinatapon sa tapunan namin sa labas. So ayun mga kapinboy, lalarga na.
Ayusin ko lang at malalaglag. Ayun. Malalaglag talaga eh. Alright. Yeah. Tapon ng basura mga kapinboy. <laughs> Basura time. Ang oras na ba? Mga 10:30 na siguro. Alright, may nakaparada pa rito. Ay, naku, may nakaparada pang kotse. Wait lang, may basa. Ay, may basa. Hindi nakaparada. Sakto alas 11 na mga kapinboy. Ito, lalabas na tayo. At kailangan nating habulin yung 361. Pero sigurado yan, maabutan natin yan. Ayan. Oh. Alright. Kalabas na tayo ng bowling center. 11:02. Ayos. Wala pa yung bus. 11:13 daan nun eh. Maaga kasi nawala ng tao. Maaga natapos yung mga naglaro. Mga ano pa lang, 10:30 pa lang wala nang naglalaro. Kaya nakabuelo ako ng linis. Walis, tapon ng basura, nakapag-mop din ng konti. Ayun, kaya eksakto 11 lumabas tayo ng bowling center. Tapos ayun, maabutan natin yung bus 361. Ay mga ka-Pinboy, pauwi na si Pinboy sa Manurewa. <laughs> Great South Road. Tawid tayo dito kasi nandun yung bus stop sa AUT University. Alas 11 ng gabi.
Alas 11 ng gabi. Tuwid na. Yahoo! <laughs> Uy, parang umaambon-ambon ah. Parang pumapatak-patak ang ambon. Huwag namang lumakas at pauwi ako. Mahaba tong Great South Road na to eh. Ito, hanggang dun pa yan sa dulo. Tapos dito naman, Manurewa. Ayan, parang dugtong yan ng Manurewa tsaka Great South Road. Mahaba itong kalsada na to. Akala ko yung Great South Road dito lang dati. Ito lang. Yung pala dun hanggang sa Manurewa pala. Papuntang Manurewa pala, hindi pala aabot ng Manurewa. Ay mga kapinboy! Tapos na ang isang araw natin. <laughs> Ay, matindi bukas dahil Huwebes. Bowlers talaga yung maglalaro bukas. Tapos ang siste, maglalaro din yung aking mga amo. Tuwing Huwebes yun. Buong mag-anak naglalaro. Tatay, nanay, mga anak, apo. Naglalaro sila tuwing Huwebes na liga. Magsisimula yun ng alas 8. Kaya talagang alerto, mabilisan, talagang trabaho talaga bukas. Lagari kumbaga. Pero okay lang yun kasi tuwing Huwebes naman binibigay yung sweldo namin ng boss namin. So, <laughs> ganado, di ba? Ganado magtrabaho. Alright, nandito ako ngayon sa Motor Brothers. MB Motor Brothers pala. Ayan, dami sasakyan. Whew, pwede kayo mamili dito. Great South Road lang to. Ang daming ano rito. Mga kotse. Tapatan lang to eh. Doon din sa malapit sa bowling, meron din. Kaya mga kapinboy, papunta tayong bus stop. May nakasalubong ako nagbabike sa Memplang. Ayun, hinahabol ako. Yes bro, how are you?
No, no. Sorry, sorry.
No problem.
I was just wondering, do you want this?
No, it's okay.
With the can there.
Yeah, careful, careful. Yeah, where are you going?
<laughs> I gotta ride to Otara. I was wondering if you want this can, like, so I didn't gotta ride, hold it while I'm riding my bike.
Put inside here.
Could you like hold it for me at least, boss, please?
No, I don't drink that.
Oh, sorry, boss.
Thank you bro, thank you bro.
Have a good day.
Goodbye. Take care. <laughs> Bata pa. Sumemplang eh. Binibigay sa akin yung beer na dala niya.
Binibigay sa akin yung beer na <laughs> dala-dala niya. Sabi ko, hindi ako umiinom niyan. <laughs> Sumemplang. Semplang ka talaga eh, nakainom ka eh. Tumatawid-tawid pa dito sa kalsada yun eh. Hindi ko lang nakuhaan eh, pero doon galing yun eh. Sa left side, biglang pumunta rito sa kanan. Tumawid. Tapos hindi naka-helmet. Delikado. Sumemplang, tapos hinabol niya ako para ibigay yung inka na beer. Para hindi raw siya mahirapang magbitbit. Sabi ko, may jacket ka naman, ilagay mo dito sa pagitan ng jacket mo. May bulsa naman yun eh. <laughs> May amats na eh. Nakainom na siya. Ay, nandun pa rin oh. Tinatayo niya yung bike niya. Ay mga kapinboy, antayin natin yung bus 361 at ilang minuto lang yun, dadaan na yun. Papunta uli rito, pupuntahan uli ako. <laughs> Ayos din itong mga kabataan dito eh. Ay, tatawid. Lasing eh. Hindi naman lasing na lasing. Kaya normal pa naman. May amats lang, may tama lang. Mga kapinboy, nandito na tayo sa bus, pauwi ng Manurewa. Gusto ko lang i-shout out si Web24 na nag-comment sa atin kanina. Ganon din kay Kuya Alex Fuentes, kay Jeff Velasco ng Novaliches, at kay Kuya Dinner's Vlog. Ayan, maraming salamat po sa inyo mga kapinboy. Maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga nanonood. Nandito na ako sa Weymouth Road, Manurewa. At maraming salamat, hanggang sa muli. Bye bye!